D O H binalaan ng mga doktor na tumatanggap ng regalo mula sa kumpanya ng gamot. Naritong NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Tatanggalan ng lisensya ang mga doktor na mapapatunayang tumatanggap ng regalo mula sa pharmaceutical companies kapalit ng pag-endorso at pagrereseta ng kanilang mga produkto. Binigyang diin ito sa D W I Z ni Doctor Albert Domingo, Officer in Charge, Assistant Secretary at Deputy Spokesperson ng Department of Health. Ayon kay Asec Domingo, batay sa mga nakalap nilang impormasyon, mayroong unethical practices na ginagawa ang mga doktor.
Ang tanging konsiderasyon dapat ng mga doktor para sa pagreseta ng mga gamot ay ang buhay ng pasyente. Hindi dapat tumatanggap ng uh, mga reward, mga financial incentives.
Mhm.
Ito nga, balita nga namin ay luxury cars ang nakukuha para magkaroon ng preference sa isang gamot.
Yo oo, oo. Mm.
Uh, unethical practice po yan, pwedeng parusahan sa pagkatanggal or pagkasuspindi ng lisensya alinsunod sa Philippine Medical Act of nineteen fifty-two.
Inihayag pa ng D O H official na iniimbestigahan na nila ang nasabing issue upang malaman ang punot dulo nito.
This is by far one of the biggest and, shall we say, most disgusting, if true, no? If true.
Mhm.
Dahil ang sabi ng uh, column ay di umano'y yung kumpanya ay pinangunahan ng mga doktor na siyang nagre-recruit pa ng kapwa-doktor para magkaroon ng multi-level marketing. This is the first time we have heard of such a disgusting scheme and unethical.
Opo.
And this is something which we need to get to the bottom of, kaya kailangan ng investigasyon.
Tinig ni Officer in Charge, Assistant Secretary at Deputy Spokesperson ng Department of Health, Doctor Albert Domingo sa panayam sa programang Balitang Bayan na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw Channel twenty-three at D W I Z mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas dose hanggang alauna ng hapon. At yan ang aking news scoop. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.